Ang pakiusap ko lang po sana, kasi masyado na po tayo ano sa social media ngayon. Sana yung mga, yung mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang punot dulo. Marami kaagad magko-comment. Nakita na kasa, hindi naman nila nakita yung tunay na pangyayari.
Iba ang kilos at tono ni Willie Gonzales nang humarap siya sa isang presscon sa Quezon City Police District kahapon, kumpara sa nakitang asal nito sa viral video ng pananakit at pagkasa ng baril sa isang siklista sa may Welcome Rotonda, Quezon City noong August eight. Nagkasundo na raw sila ng bicycle rider noong araw ding iyon sa Station eleven ng Q C P D nang walang kasong isasampa. Kaya sinisisi niya ngayon ang nag-upload ng viral video kung bakit nabuhay ang issue laban sa kanya.
Ang pakiusap ko lang po sana, kasi masyado na po tayo ano sa social media ngayon. Sana yung mga, yung mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang punot dulo. Marami kaagad magko-comment. Nakita na kasa, hindi naman nila nakita yung tunay na pangyayari.
Nagkasundo nga sila. Ito lang naman ay unfortunately, biglang may nag-post nung isang video na yon na naging viral. Na yung pala, naisip, naalala natin, na, na, na-realize natin na non-case na pala dahil nag- nagkasundo na sila eh.
Dahil sa viral video, kumilos ang P N P at Land Transportation Office o L T O para tingnan ang insidente. Tinanggalan ng lisensya para gumamit at magmay-ari ng baril si Gonzales, na ayon sa P N P ay dating pulis at natanggal sa serbisyo noong twenty eighteen. Hindi pa masabi ng P N P kung ano ang kasong kinasangkutan nito noon.
This morning, we confiscated all the firearms under the name of uh, Mister Gonzales, which consists of uh, four firearms, three caliber forty-five and uh, one nine millimeter pistol.
Sa pagsisiyasat naman ng L T O, hindi pala si Gonzales ang rehistradong may-ari ng pulang kotseng minamaneho niya noong August eight. Ipatatawag ng L T O sa August thirty-one sina Gonzales at ang may-ari ng sasakyan para pasagutin kung bakit hindi sila dapat kasuhan at matanggalan ng lisensya para magmaneho. Ang siklista ring si Attorney Raymond Fortuna nakipag-ugnayan sa biktima. Sinabing sapilitan di umanong pinapirma sa kasunduan ang bicycle rider at pinagbayad pa raw ito ng five hundred pesos para sa naging damage sa sasakyan na minamaneho ni Gonzales.
Ayaw po nung siklista na pumirma kasi ayon sa kanya, wala naman siyang kasalanan na ginawa. Gusto pang kunin yung buong pera na nandoon sa wallet niya, eight hundred pesos. Pero nakiusap na lamang siya na nagmakaawa siya kasi nga gutom na gutom na siya, nanginginig siya sa takot, nanginginig siya sa gutom.
Dagdag ni Fortun, maging ang uploader ng video ay tinakot din di umano na kakasuhan kung hindi tatanggalin ang video.
Sa ngayon, inalis na ng uploader ang video sa kanyang social media account. Bagamat ayaw na raw magsampa ng kaso ng biktima, si Fortuna daw mismo ang maghahain ng reklamong administratibo sa iba't ibang ahensya laban kay Gonzales. Pero hindi pa raw huli ang lahat kung sakaling magbagong isip ng biktima at magdesisyong magsampa ng kasong kriminal.
Yung crimes po na nakikita ko is attempted homicide, grave threats, and slander by deed.
This is a free country, okay? So, ang lahat ng interesado, yung tinatawag na cycling community, kung gusto mag-file ng complaint, file the complaint. I think Mister Uh, Mister Gonzales will be, uh, well, he will be obliged to answer all of those.